Magandang umaga sa inyong lahat. And po, dito naman kami. Hindi na kami nakapag-spray kahapon. Yung mixing namin sa araw na to, sa isang drum na tubig, no?
Hmm.
Uh,
Duha.
tatlong scoop na ganito. Kita po, scoop. Tatlong scoop na gold. Sa isang drum. <clears throat> So ito yung gamit namin, no? Uh, gold. Gawa ng C B, no? Tatlong gold, tatlong scoop na ganito. Isang na drum na tubig. So ito dalawang drum tong gagamitin namin. Napunta ka kan po siya. Karo labang karo naglabog tubig mo.
Hmm.
Bila na hindi lang pagtubda.
Hmm.
Makita mo itong tubig ta karo pang spray. Ito, no? Tatlong scoop ng gold. Isang na drum na tubig. thirty katubod. Tangan takakwayan sunod. Ito, no? Tatlong scoop. Tatlo matos piyak pot.
Hmm.
Okay. So dagdag po kami. Ah, uh, pakita pots ang ating gamiting uh, paliso ang uh, kuan kang chick sa piyak. Saka tatlong scoop din ng chick. Chicks. Gawa ng Jardin Company. Yan po, tatlong scoop din. Kasi mga chick boy itong aking mga kasama. Hanggang ngayon wala pang asawa. Tatlo-tatlo. Po.
Tatlo-tatlo na scope. <laughs> Yan lang. Sikan si Tito Pot. Na, tatlo-tatlo lang. Yan po. Tatlo. At saka ito. Uh, Fungicide. Isa sa mga gamit namin na fungicide. Ito po, yung tatlo na to. Ito po, yung gamit namin. Tatlo na to. One fourth niyan sa dalawang drum na tubig. Eh, no? Scope lang eh. Scope lang gamitin mo. So, yun po, no? Yung gamit namin sa dalawang drum na to. Yan po. Ang buho. Sararok. So, yun po, no? Yung aming pinakita ko na. Yung aming gagamitin sa araw na to. Kahapon di kami napag-spray kasi lakas yung ulan. Yun po. Ito po yung, ito po yung naharbisa namin kahapon. Yung lalaki na naman. So, Monday, Tuesday ngayon. Tuesday pa namin to harbisin. Yun po, no? Kita po natin. Marami-rami pa. Marami-rami pa para sa Tuesday. Yun po ang gamit namin sa pagkontrol ng mga uh, uod at saka uh, lumilipad-lipad, no? Yung chicks. So, yan po ang isa sa mga gamit namin dito. Lagi ginagamit namin. Ito, no? Marami-rami pa. So, medyo ano bang dito ngayon? nine, July nine, no? So, sobra apat na buwan na. Pero patuloy pa rin yung pag-harvest-harvest namin, no? Mayroon pa rin ang binibigay si Lord sa atin.
Kita natin na marami-rami pa rin. Praise God, no? Yan po, no? Kahit naulanan, makintab pa rin, makinis pa rin, flawless pa rin yung bunga. Po, no? Flawless pa rin. So kahapon hindi nagpakain po sila, hindi po naabutan, no? So sa ganitong edad, no, four months and nine, three day, three days, no, four months. So ang pinapakain po namin ngayon ay limang kilo lang na Unique sixteen. Yun lang lang po ang pinapakain namin, no, limang kilo sa isang drum na tubig. Kasi medyo may edad na. Kasi po sa aking pag uh, experience po, habang nag-iedad dapat kumukunti yung kain, no? Kasi ang bilis po mag bitak yung bunga pag marami pa ring abono, no, pakain. So stick na kami ngayon sa limang kilo hanggang sa matigok uh, ang aming ampalaya. No, limang kilo lang. <clears throat> Yan, yan na lang po ang aming papakain, limang, na limang kilo. So kahapon nagpakain po sila, hindi ko po na uh, anuhan. Busy rin tayo. Ayun po, no? Po, napakita ko na. Sundan niyo po yung mga videos pa natin. Uh, sana makatulong po sa inyo, no? Aming mga videos na to. Lalong lalo na po sa baguhan, yun lang po lagi. Yung sa mga baguhan na gusto rin pong mag uh, tanim, no? Enjoy yung pagtanim ba? So, yun po, no? Shout out po kay Siron James Ostaga. Shout out kay Sing Sing Ostaga. Shout out kay Boss Jimuel Arpad. Sir, good morning. Po, makikita po natin, no? Marami-rami pa rin. So, ilang araw hindi kami makaharbest. Siguro na makarami kami.
So, set out kay Alvin Patrimonio. Shout out kay Marvin Agustin. Sana ba si Small Battery Ball?
Nagkuhan pa.
Nagparking ka Tamara P X? Sakto gidaad ko nag-spray ka mo aga pa.
Ano, ino.
Yung pag lang to. So yun lang po sa umagang ito. No? God bless sa inyong lahat.